1.6 lang yan, pero maasahan mo. Sariwa pa rin ang baba. Thank you very much, Kicks.
Ite-trade in na natin ang ating Nissan Kicks 2019 model. Mid option, gray color. Ayan ang ating tires. 17 yan. Nagpalit na ako dyan. Dati Continental brand yung tires natin dyan, yung original niya. Ayan, pagmasdan po natin ang 2000 model na Nissan Kicks. Made in Mexico. Ayan. Hatchback. 1.6 liter. Ayan, nagkaroon ng ano yan, dent. Pero hindi na pinansin ng kasa para sa trade-in natin. Ayan lang ang naging problema niyan. Hindi pinarepair yan. Walang breakdown. Walang sira. Walang accident. So, sariwang-sariwa kung tutuusin itong ating Nissan Kicks 2019. Ayan po. Bali, kagagaling lang natin sa testing nito kasi requirement sa testing, quality test, vehicle quality test, bago siya is trade-in para kumpleto ang ating mga papeles na certified pre-owned siya. Ayan. Tingnan natin ang ating cargo or compartment area. Ayan, maganda na rin, di ba? Marami ka na rin mailalagay dyan. Ayun o. Pwede kang maglagay ng maliit na bisikleta. Ayan, buksan natin. Tingnan natin ang interior natin. Ayan, maganda pa ang interior natin. Kulay black, gray. Yan yung combination niya. Maganda siya. Classic. Ayan, o. Malinis pa, actually. So, maswerte ang mapapasahan nito. Ayan, maganda yung mga upuan niyan. Nagpo-fold lahat. Ayan, kung may malaki kang kargamento, pwede mong i-fold at ilagay dyan yung mga cargo. Ayan. Okay, yung 2019 Kicks. Ayan. Pagmasdan po natin kung may gustong bumili ng Kicks. At alam po natin ay available na rin po sa Pilipinas to. Ayan. Ayan yung ating console. Simple lang siya. Ayan, meron siyang monitor sa radyo, may CD, may AC, manual AC lang yan.
Ayan. Fabric, nagka-damage din ng konti yung ating upuan. Lumitaw yung spring. Pero hindi naman delikado. Ayan, ginagamitan natin ng ano yan, mga recycled paper para sa placemat natin or sa pin sa paa. Ayan, nafo-fold yung mga side mirror. Ayan. Ang ating naging kilometro dito ay 133K kilometers ang ating binyahe. At sulit na sulit din, siyempre. Ayan, ang luwag ng loob, di ba?
Sariwa pa eh.
Ayun, oh. Pagmasdan yung maigi, yung mga gustong bumili ng Nissan Kicks or interesado sa kotseng Nissan Kicks. Base sa experience ko, okay siya. Pantrabaho, daily, goods na goods. Long drive, pwede.
133K din.
Kasi ginamit ko to, long driving talaga. Kaya tignan nyo naman, na umabot ng 133K, di ba? Sa loob ng 2019, halos pa to 2020 na yon.
Saan natin ang
So, mula sabihin mo ng 2020 hanggang 2025. Ay, 2024. So, almost 5 years na ginagamit natin. Ayan ang makina niya, 1.6 lang. Walang breakdown yan, guys. Nung panahon ng pandemic, talagang sulit na sulit to.
1.6 lang yan pero
Madalang lang ang ano ko nun. Nung panahon ng pandemic, 2019, 2020, 21, madalang lang ako magpa-service. Talagang sagad yung service nito.
baba niya eh, sariwa pa rin ang baba.
Umitim yung langis nito, guys, dati. Pero wala pa rin problema. So, malaking tulong to dito sa akin. Kaya, mamimiss ko talaga tong kotse na to.
Sariwang sariwa pa rin ang baba natin.
Ayan.
AC maganda yun.
Sariwang sariwa, sariwa pa rin yung ano sa baba niya. Walang sira. Mga shocks natin, walang nasira.
Thank you very much, Kicks 2019.
Ayan. Bali, ang naging maintenance lang natin dito change oil. After nung 35,000 na service natin sa kasa, change oil na lang ang pinagawa ko dito. So, sa 100,000, nangyari, puro change oil na lang ako dito. Ayan. Kasi nga, mahirap ang buhay ba, kaya mahirap magpa-service din sa kasa. So, naisagad niya ng 133,000 na walang breakdown. Kaya, at least ang presyo pa niya, nung night trading ko siya, Umabot pa ng halos kalahating milyon, mga 420,000 pesos sa pesos natin. Ayan, 420k trade-in price. Ayan yung mga dents, oh. Hindi ko na pinagawa yan. Stock lahat yan. Napalitan ko lang dyan yung ano, yung mga tires. Ibang klase, medyo lumaki yung tires niya. Pero yung rim pa rin, ganun pa rin siya. Nag-wide lang ng konti yung tires. Ayan. Sana nagustuhan nyo ang Nissan Kicks na 2019. Sa mga interesado bumili to, eh recommended na recommended to kasi personal na gamit ko to. At abangan nyo yung ano, bago nating ilalabas na unit. Maganda yon, full option. So, abangan nyo sa susunod na video. Ayan. Surprise na lang kung anong klaseng kotse yon. Nissan Kicks ba o ano? Baka ibang brand na. Abangan ang susunod na video. Maraming salamat mga ka-Snagme. Sana nagustuhan nyo ulit ang ating video na pagpapakita ng ating Nissan Kicks. Ayan, mag-comment lang po kayo at kung nagustuhan nyo yung ating video at mag-like and subscribe. Pakishare na rin po sa inyong mga kaibigan. Thank you!